Alright mga idol, ayan, daanan natin ang kalsada ng Talisay, Batangas. First time kong daanan ng kalsada niya. At talaga ng mga nagulat ako sa tindi ng akyatin pala dyan sa daan na yan. Yung spaghetti pataas ng pataas talaga yung daan pala dyan mga idol. Napalaban yung motor natin dyan. Mabuti lang talaga nasa kondisyon yung motor natin. Ayan oh, kita nyo yung akyatin na yun mga idol. Pataas ng pataas yan oh, ayun oh, may nakaharap ang bato sa kalsada oh. Buti lang hindi natin nasagasaan. So ayan, akyat pa yan mga idol. Akyat ng paakyat pa yan. Grabe. Kaya pagdating sa medyo mataas-taas na, pinagpahinga ko muna rin yung motor ko dyan. Talagang nakita ko yung motor ko, talagang medyo usok-usok talaga yung makina niya mga idol. Pero hindi tayo pinahiya ng motor natin. Sakto lang din talaga na bagong change oil lang din siya. Nagulat lang din ako talaga dyan sa Talisay Road na yan. Matindi mga akyatin pala dyan. Bali exit pala yan mga idol. Exit siya ng papunta ka ng Tagaytay proper. Tapos pababa ka ng Silang. Ayan, bali pabalik na tayo ng Manila niyan kasi may pinuntahan lang tayo saglit sa may Tanauan, Batangas mga idol. So ayan oh, may pababa naman siya. Tapos may mga akyatin naman. Matitindi yung mga akyatin mga idol. Nagulat talaga ako. Eh alam niyo naman eh, yung back ride ko talagang si Kim Jong-un. Alright, talagang napalaban ako mga idol. Tindi ng akyatin. Napapansin ko yung makina ng motor ko, parang ano siya eh. Medyo humihina yung hatak niya mga idol, kaya binababa ko siya sa ano, sa primera para humatak sa dahan-dahan lang. So ganun katindi, napalaban mga idol. Lupit ng kalsada pala dyan mga idol. Pero enjoy lang din. Enjoy lang din yung rides namin ng pamangkin ko dyan na si Ralph. Kaya shout out kay Ralph Kiyoyo. Ayan. Thank you at sinamahan niya ako papunta ng Tanauan, Batangas. Ayan o mga idol oh. Sarap ng rides namin dyan. Katindihan ng sikat ng araw mga idol. Katirikan ng init ng araw. Ayan oh, kita nyo, namumula na yung mukha ni Kim Jong-un oh. <laughs> Sobrang init mga idol. Natusta kami sa ano yan. Pero ganun talaga. Kailangan nga magpatuloy sa rides namin para makauwi tayo ng Malabon. Ayan mga idol oh. Tanauan na Batangas, tapos pauwi na tayo ng Malabon. So mahaba-habang biyahe. So ayan oh, may akyatin na naman oh. Kita yung mga idol oh. Sabi ko sa inyo eh, spaghetti pataas ng pataas yan eh.
Tapos akyatin na naman ulit, oh. Grabe. Talagang napalaban talaga yung si Motmot ko dyan mga idol. Salamat lang talaga sa Motmot ko na yan eh. Sa magsi 7 years na yan eh, hindi pa ako pinapahiya talaga sa mga biyahe ko na yan. Dahil alam nyo naman, bago ko talaga ibiyahe yan, isabak sa mga malayong biyahe, talagang pinupuli kondisyon ko talaga yan. Oh, ayun, oh, kita ang kurbada na yan mga idol. Oh. Ay, grabe. Kita niyo yun mga idol, sobrang taas, sobrang taas na yan mga idol. Mataas talaga yan. Kaya nung tinitingnan ko yung dinadaanan ko dyan na talaga akyatin pa, parang naano ko sa motor ko dyan na sana kayanin mo, sana kayanin mo. Parang ganun na sinasabi ko mga idol. Mabuti lang talaga at kinaya ng motor natin mga idol, hindi tayo pinahiya. Alright talaga. Ayun oh, may area dyan sa banda na yan na hindi ko na naisama sa video. So banda dyan ko na pinagpahinga yung motor ko na yan mga idol. Kasi napansin ko na medyo parang ano na rin siya eh. Para makapagpahinga, makapag-relax din siya. Kahit mga 10 minutes man lang. So kung sa ganda, eh talagang maganda naman yung view, yung lugar mga idol. Ang ganda lang nga, lalo pag nandoon ka na sa mismong pinaka-tuktok o taas ng ano na yan. Grabe, ang ganda ng ano, ang ganda ng view. Kitang-kita mo yung kabuuan ng Taal Lake. Napakaganda ng view. Saka yung hangin, napaka ano na, malamig na yung hangin mga idol. Lalo na siguro dyan pagkagabi. Tapos yung medyo umuulan-ulan pa, grabe siguro lamig yan mga idol. Saka nagpa-fog siguro yan dyan. Alam niyo yung fogs, yung, di ba, yung parang yung ulap eh, humahalik na dyan sa ano, yan, sa kalsada na yan, parang ganun. Kasi mataas na nga yan eh. So yun lang mga idol, eh, shinare ko lang sa inyo yung biyahe namin ng pamangkin ko na si Ralph sa Tanauan, Batangas. At ayan na, naka-exit na kami, nakalagpas na kami ng tawag nito nung Talisay. So tinutumbok na namin dyan mga idol ang ano, binabaybay na namin yung ano dyan, yung Tagaytay proper. So magi-stop over na rin muna kami, over na rin muna kami dyan, stop over kami dyan sa gilid at medyo masakit na nga rin sa puwet. Magpapahinga rin kami dyan mga idol. Ayan oh, naghahanap ako ng hihintuan namin dyan yung lugar, yung medyo may lilim. Kasi nga sa katindihan ng sikat ng araw, talagang sobrang init nga. Ayan oh, medyo nagdadahan-dahan ako ng patakbo ko dyan. Kaya alright talaga. Journey talaga mga idol. Alam yung Journey, ang gaganda ng mga kanta niyan. Alright, o di ba? Lalo lang Closer You and I, kanta ng Journey. You and I talaga.